Di pa taas taas yun ha, yari siya ko. Atubangan ako para maapil sa
Luto na ko ha. Akaron lang totoo. Para napindot na.
Wa na pindot naman na.
Hey guys. Padulong mi uli guys.
Taas. Padung na may uli mga guys. Kuma na may pangumpra.
Mga guys.
Salamat sa income sa ato ang mga agi nato sa pagdaguan nato mga guys sa atong ka ulaw ta sa atong ipang-upload. Salamat mga guys. Thank you, thank you. Nakasuporta jud mo sa ko mga guys. Salamat mga guys, mga guys. O atong suportahan ang ato ang pag atong suportahan ang atong pagsalig sa ato ang vlogs, sa ato ang social media mga guys, mga idol. Focus lang mga guys. Focus lang sa ato ang mga shout out mga ka-idol sa ato ang mga content create na content creator dia.
Ah, mga idol.
Small mga small content creator mga guys.
Shout out from Region of Maglite and Oswa Vlog.
Ug wala ug wala mo ka scroll scroll na mga guys. Ay la tayo scroll mga guys kay mingaw ra ta sa tong mga content creator mga guys. Thank you sa pagsuporta mga guys sa tuang kuan vlogs.
Kami na po mo vlog kay wala may mga kuan ba? Wala may lingaw.
So karon amo uh, shout out mga guys.
Karon lang oh. Look, uli. Karon lang mga time mga guys para tomorrow uh, work na pod.
Dili na sa
Para
Salamat sa pag-vlogs. Tanawa lang ako ang mga video sa akong nasa akong mga sa ako ang mga video sa YouTube mga guys. Ug naa ang income diha sa ako ato ang kuan mga guys, sa ato ang pag hinag, hin, sa ato ang hinaguan sa pagsuporta sa ato ang YouTube mga guys. Naka-video ta karon mga guys, mga idol. Oh. Ug daghang salamat sa pagsuporta sa inyo ha, sa ako ang mga video mga guys, sa ako ang mga mga channel ako. Nakasuporta gid mo sa ako ang mga kuan mga guys.
Naka-smiling pa si Boy Oswa Vlog. Ah, shout out ay mga guys.
Thank you, thank you. Pa shout out sa tanan diha mga guys. Vlog nila ta.
Sabay-sabay tayo mga guys.
Salamat guys ha.
Idol oh.
Thank you, thank you mga guys, thank you. Ang tamaran manarbaho, mag-vlogs na lang.
<laughs>
Basta tamaran ka manarbaho, mag-vlogs na lang. Pa, pa shout out na lang ko mga guys, mga idol. Sa ato ah, sa kuang mga kuan mga guys, sa content creator, small content creator ka, pirada.
Shout out dol, shout out dol from
Pa shout out dai ko sa sa taga kuan diha, taga Leyte ug taga Ormoc, taga Cebu diha, Bohol, Alcoy.
Vlog Oswa. Oswa Vlog and Region Maglite Oswa.
Sa taga Negros, pa shout out ko mga guys, mga idol. Mag-content, mag-content creator ta ato sa kuan mga guys. Happy na kay ta. Basta happy na kay ta basta nay nanay income sa ato ang pag-vlog ba, hinaguan na to ba.
Nara mga guys, dito mis Merkado dan.
Thank you sa kuan mga guys, mga idol. Sa hinaguan. Hinaguan na to pag round round yun in town. Pauwi na jud ta. Thank you mga guys.
Baliw ko shout out mga guys ha.
Pa, pa shout out ko sa kuan diha, sa mga vlogs diha sa uban mga content creator mga guys.
Ani gid basta
Okay, okay na dun. Okay na na dun.
thank you. I love you.